Kanina nga nagsimula na ang N B A twenty twenty-four to twenty twenty-five preseason games at agad na nagpakitang gilas ang ilang mga teams. Sa maagang laro, tinapos ng defending champion Boston Celtics ang laban kontra sa twenty twenty-two N B A champion Denver Nuggets. Kasabay nito, binasag din ng Utah Jazz ang New Zealand Breakers. Ngunit ang atensyon ng karamihan ay nakatuon sa laban ng Los Angeles Lakers kontra Minnesota Timberwolves sa huling laro. Ang highlight ng gabing ito ay ang pinakahihintay na debut ni Bronny James, anak ni Lebron James, para sa Lakers. Kasama rin sa mga nagpasiklab ay ang mga rookie ng Timberwolves, lalo na si Rob Dillingham at ang rookie ng Lakers na si Dalton Knecht. Si Dillingham, na number eight pick ng Timberwolves, ay nagtala ng twenty-one points mula sa twenty field goal. Pumukol siya ng nine out of twenty field goals at naipasok ang tatlo sa kanyang anim na tres. Kahit hindi inaasahang magsisimula si Dillingham sa season na ito, malamang na magiging isa siya sa mga pangunahing manlalaro mula sa bench ng Timberwolves at mahalagang bahagi ng kinabukasan ng kupunan. Sa kabilang banda, si Knecht ng Lakers ay nagpakitang gilas naman na nakapagtala ng sixteen points sa seven out of thirteen shooting sa field. Sa loob ng twenty-four minutes na playing time, ipinakita niya ang kanyang kakayahan bilang isang maaasahang scorer, bagay na kailangang-kailangan ng Lakers sa kanilang lineup na kinabibilangan nina LeBron James at Anthony Davis. Marami ang mga nagsasabi, lalo na mga N B A analyst, na napakaswerte nga daw ng Lakers kay Dalton Knecht dahil maasahan nga daw talaga ito lalo na sa opensa. May nagsasabi nga na may pag-asang makuha nito Rookie of the Year basta mabigyan lang nga daw ito ng sapat na playing time. Maihahalin tulad nga daw ang laro nito kay Klay Thompson na mahilig sa mga catch and shoot play. Si Bronny James naman na nakapagtala din ng two points at three blocks si Bronny James sa kanyang debut game. Sa huli, nanaig pa rin ang Timberwolves sa team ni J J Redick one hundred twenty-four to one hundred seven sa isang impresibong panalo. Sa kabilang banda, mukhang magkakaroon ng pagsisisi ang New York Knicks matapos i-trade si Donte DiVincenzo sa Minnesota Timberwolves. Sa kanyang N B A preseason debut laban sa Los Angeles Lakers, agad na ipinakita ni DiVincenzo ang kanyang potensyal. Sa loob ng nine minutes na playing time, nagtala siya ng eleven points, two rebounds, one assist at perpektong shooting performance mula sa field. Ang kanyang husay sa loob ng maikling oras ay nagpapaalala sa Knicks ng kakayahan ni DiVincenzo bilang isang versatile guard na may mahusay na opensa at depensa. Sa isang laro kung saan ipinakita niya ang kahusayan mula sa three-point line at pagiging maaasahan sa fast break, tila isang mahalagang piraso na nawala sa Knicks. Bagamat pre-season pa lamang, ang matibay na unang laro ni DiVincenzo ay posibleng maging hudyat ng mas magagandang bagay sa kanyang pananatili sa Timberwolves at maaaring mag-iwan ng tanong sa Knicks kung bakit nila hinayaan ang ganitong talento na mawala.